Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April 15, 2024, Lunes, para sa ikatlong linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. At mula po dito sa Grotto, dito sa Jose del Monte, Bulacan, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter 6, verse 8 to 15. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan. Ano pa't gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga-Sirene, taga-Alejandria, taga-Cilicia at taga-Asya. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu.
Kaya't lihim nilang sinulsulan ang ilang lalaki na magsabi ng ganito, "Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos." Sa gayoy naudyukan nilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Sanhedrin, at nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila, ay walang tigil na nagsasalita laban sa banal na templo at sa kautusan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo'y gigibain nitong Jesus sa taga-Nazaret na ito at papalitan ng mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan si Esteban ng lahat ng nakaupo sa Sanhedrin at nakita nila na ang kanyang mukha'y parang mukha ng anghel. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat mula po dito sa Grotto, dito po sa San Jose del Monte, Bulacan. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ito po yung grotto na kung saan ay sinusubukan nila na magkaroon ng replika, no, mula dun sa grotto sa France, doon po. At sa ating unang pagbasa sa araw na ito, narinig natin ang ginagawa, no, ng mga Sanhedrin, ng mga galit sa mga Kristiyano, no? At dito ay si Esteban ang kanila pong inuusig, ang kanila pong ginawa ng kwento. Sadyang maging yung nangyari noon at ngayon ay nangyayari pa rin, no? Kapag may mga tao tayong hindi natin matanggap na tayo po ay nahihigitan, nakakagawa tayo ng ilang bagay na talagang ikinasasama ng ating pong kapwa. Sabi nga sa narinig natin, di nila mahigitan ang karunungan, kaalaman o husay ni Esteban, kung kaya gumawa na lamang sila ng mga kwento para masira si Esteban, masira ang kanyang reputasyon o ang kanya pong kredibilidad. Pero nawa po na sa atin, hindi nawa tayo tumulad doon sa mga taong gumagawa ng mga kwento, mga nag-iimbento para lamang masira ang ibang tao. Kundi pagsikapan natin na tayo mismo ay manatili tayo na naninindigan sa kung ano ang tama at mabuti. Siyempre lahat naman po ng kabutihan ay nanggagaling sa aral at turo ni Jesus, no, nung siya po ay naririto pa na itinuro sa mga alagad at ang mga alagad naman ay pinapasa sa kanilang po mga tagasunod din, at isa na nga dyan si Esteban na nawa hindi po dito matapos, no? Nawa hindi sa atin matapos ang paninindigan sa katotohanan, ang pagsasalita tungkol sa katotohanan.
At kung sakali, no, na inuusig tayo at kini-question tayo, huwag tayong panghinaan ng loob, no? At huwag din tayo siyempre magpagamit sa iba para lang sa kapalit, no, kapalit ng konting halaga. Hindi tayo natatakot na merong buhay na masisira, merong minsan pamilya, no, na nawawasak dahil lamang sa pagsang-ayon natin sa mga taong gustong manira ng buhay ng may buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.
At kapatawaran sa mga kasalanan at ipangaral.